Guys, may printer ba kayong ganito? Epson L3210. So pag binuksan natin siya, ganito nangyayari sa kanya, parang may humahataw. Ayan. Ayun. Kita nyo, humataw siya. So ang problema nito is yung flex cord niya, yung sa head, yung pinaka flex cord. So bumili tayo sa online. Try natin kung yun talaga yung sira. Eto. So papalitan natin ng flex cord yung sa may head. Tingnan natin kung mawawala yung ganong issue. Okay. Sa pagbabaklas naman ito guys, yung 3210, madali lang naman to. Baba nyo lang to, yung front cover niya, tapos angat nyo to. Angat nyo yan, itong parang pin dito. I-ano nyo lang yan, i-push nyo lang. I-push nyo lang back, tapos ibaba nyo ganon. Yan. So ito, natutupi siya. So pag push nyo lang, pag angat nyo lang, i-push nyo lang na ganon. So matatanggal na siya. Tapos tanggalin natin tong pinaka-cover. Nakadikit lang naman yan. Tapos yung mga flex cord dito, tanggalin na muna natin lahat. So tatlo yan. Para matanggal natin tong scanner. So tatanggalin muna natin yung scanner. Pag natanggal natin yung scanner, ito yung papalitan natin. To. So ayan, bukas na natin printer. Tanggalin naman natin itong cover. So ang goal lang naman natin is matanggal natin yung flex cord. Alam nyo guys, pag may printer tayo, lalo may printing business tayo, huwag tayo matakot magkalikot ng gamit natin. Kasi kailangan natin matutuhan yung mga ganitong basic na repair sa ating printer. Kasi kung papagawa tayo ng papagawa, naku po, diba yung masisave dapat natin, imbis na masisave natin, babayad pa natin sa ano. Makasira ka ng isa, basta matuto ka, okay lang. Kasi ito yung mga head. Ito first time ko lang to ha, magbabaklas ang head. Pero yung ibang minor issue, nagagawa ko na. Pero tanggalin natin tong parang ano niya, feeder, roller feeder. Kasi nakasulot siya dito eh. So guys, binalik muna natin yung mga head. Kasi tayo makagalaw ng maayos eh. Tsaka dito, parang may makikita kayong nakalock dito. Itutulak nyo lang siya para mahigit nyo to. Yun.
Tapos tatanggalin din natin dito yung flex cable dito sa part na yan. Tapos higitin na natin yan. So dahan-dahan lang daw. Yan. So ito yung flex cable. Bale ito yung ayos niya. Susundan din natin tong ayos niya na to. So tatanggalin daw natin to. Push natin, may lock daw dito to eh. Ayun, okay na. Oh, bumalik. Yun, okay na. Tapos tanggalin natin. Yun. Bahala na to guys. Maayos. Pag naayos natin, masaya. Pag na hindi, kawawi. Pero at least, we try, di ba? We try. Pagka hindi alam, tigil, manood sa YouTube. Tinatanggal ko na yung screw nito sa head, guys. Malay sa susunod. Head na yung pwede kong gawin. Oh, yan yung head niya, oh. Wow. Magasgas na yung head ko, ah. So, ito yung flex cable na tatanggalin natin, guys. Ito kasi yung papalitan ko. Yan. Itong head, siguro lagay ko muna dito. Pero, I think, paglagay natin ganyan kasi bawal madumihan yan, eh, di ba? So, ito, ilalagay na natin yung ito, ipapalit natin dito. So, kung ano yung ayos na ito, yun din yung iayos natin, yung ipapalit natin dito sa may luma. So, kung ano yung ayos ng luma, ganun pa rin yung kailangan natin ibalik. So, pag ganito. No? Ito yung head. So, yung blue, pag ganito. I think. Sana gumana, guys. Yun. So, pag naikabit na natin yan, paano natin siya kinuha? Ibalik din natin ng ganun.
So, yan na. Mukhang nabalik naman na natin. Balik na natin yung mga screw. Ito. Pag natuto tayo, pwede natin sideline, di ba? So, pagkatapos, itong guide ng mga ink. Babalik na natin siya. Ganun na naman. Tapos, babalik na natin yung mga ink. CMYK. So, ganyan yan. So, ito, cyan, magenta, yellow, black. So, ikakabit na muna natin dito to, no? Susundan ko muna to. Tingnan natin. Tanggalan natin yung gilid, guys, kasi ang hirap ipasok nung ano, maliit. So, pasok natin muna siya. So, ganda dito, maliit ang kamay eh. So guys, nailagay na natin yung flex cable. Lalagay na natin siya dito sa yung plastic na lock dun sa may ano, sa may release niya. So kung ano yung ayos nitong dati, yung pa rin. So, yan. Nakaganyan. Ayan natin. Testing natin. Okay naman eh. Ilalak na natin to. Nalak na. Testingin natin. Nako. Kulang guys. Kulang.
Kailangan kasi pag umabot siya dito, yan, kagaya niyan, yung flex cable niya, hindi banat ba? Hindi siya banat. So, hindi ko lang sure kung tama na itong lagay ko. I think okay naman na. So, ito, ikakabit ko na rito. Din eh. Ayan. Tapos, itong, so, babalik na natin itong screw. Tapos, yung takip. All goods na tayo. Tapos, testingin na natin kung tama ba yung ginawa natin. Pag okay yung ginawa natin, no, pwede tayo mag-repair ng printer. Balik na natin ito, tapos magte-test tayo ng. So guys, yan na ang ating 3210 Epson. So tetestingin na natin guys kung effective yung ginawa natin na napanood lang natin sa YouTube University. Yun, gumalaw na yung head. Aha, nasa sulok na yung head. At wala na siyang warning light. No, wala na yung light dito. So, mukhang okay na. Try natin mag photocopy. So, colored na i-photocopy natin. Hindi. So, ito kasi, dun yan sa isang. So, photocopy tayo na ito. No, lagay tayong papel. Ito yung kabilang side. So, try natin. So, black muna. Try natin yung black. Uy! <laughs> Ayos, diba? Ganun lang guys. So, maano pa. Puro tawag dito, puro tama pa. Ang gagawin na naman natin dyan, i-purge natin yung ink, tapos head clean. So, para gumana na yung ating printer ng maayos. Yan. So, at least, gumana na siya. Nawala na yung error niya. Nagpalit tayo ng flex cable. So, yun ang naging issue niya. Ito yung dating flex cable.
So, sinundan lang natin yung mga tutorial. First time natin magkabit ito, so successful naman. Kaya, syempre, kung kaya ko, kaya nyo rin guys, no? Ingat lang tayo sa mga pagbabaklas. Hindi naman natin pwedeng madaliin yan. So, ano lang, basic lang. Baka, kumbaga, ano, dahan-dahan lang. So, step by step hanggang sa makuha natin. At least, diba, nakasave tayo ng pambayad. Kung papaayos natin yan, magkano rin yan, diba? 1 plus din yan. Minsan, 3,000. Depende sa singil. Pagka kailangan pa na ito, mas mahal, diba? Eh, kung bibili nyo lang to. So, yan, bumili ako ng dalawa. Nabili ko lang yan. Nasa, ano lang to, 300, wala pa. Ay, hindi, ano lang pala to. Wala pang 100. Kaya dinalawa ko kasi wala pang 100 yan. Yun nga lang, galing pang China kaya medyo matagal. At least, may reserva ako. Nakamura ako, di ba? Wala pang 300, 200 nga lang eh. Pagpalagay na 200 pati shipping, di ba? At least nakamura tayo. Naayos natin yung printer natin. Nadagdagan pa yung knowledge natin. Okay guys, sa susunod na video ulit guys, so please like, share, and subscribe sa ating channel. Maraming salamat.